Paano tayo kukuha ng I D sa Pag-ibig? At paano tayo magiging member ng Pag-ibig? So ituturo ko sa inyo yan step by step. Ang I D ng Pag-ibig ay magagamit nyo rin kahit saan, katulad din S S S I D na pwedeng secondary I D kapag ka kailangan. Para makakuha ng Pagibig I D ay mayroon tayong mga proseso na dapat sundin. Mayroon tayong tatlong steps na dapat sundin upang makakuha tayo ng Pagibig I D. So unang-una, kailangan natin maging member ng Pag-ibig at pwede tayo mag-apply at mag-register online. So paano tayo magre-register sa online? So note lang po para sa mga cellphone users, mas maganda kung ma-view nyo siya ng widescreen. So nakikita nyo po yung arrow na yan, merong small square. Click lang po natin yan para mapanood natin sa widescreen dahil sa website po tayo magre-register. Wala pong registration nito sa app. Okay? So mula sa ating cellphone o kaya ay sa computer, pumunta lang tayo sa ating browser. Yan pong Google browser natin. At note lang po, wala po tayong registration online. So mula po sa ating browser, click nyo lang yung search at i-type nyo ang Pag-ibig at yung unang lalabas ay ang Pagibig Fund. So i-click nyo rin po yan. And then, pag nasa loob na kayo ng website ng Pag-ibig, scroll down nyo lang at hanapin nyo yung membership registration katulad niyang nasa arrow natin. And then, makikita nyo na yung online membership registration, meaning ready na tayong mag-register. So dito, kailangan lang natin ang mga details na last name, first name, middle name, birthday, saka enter nyo yung code. Yan pong rumbled codes na yan, yan pong R four R N G, yan po yung code. I-enter nyo lang po yan dyan sa ilalim and then simply click submit. Okay, nasa loob na po tayo ng members information. I-fill up lang po natin ang lahat ng details at pagkatapos ay makikita nyo sa ilalim yung next. So i-click lang po natin yung next. And then mapapansin nyo nasa other info na tayo. Tapos na tayo ron sa member info sa kaliwa. So nasa pangalawa na tayo. Ganun din, ipipill up lang din natin lahat ng details and then pagkatapos ay i-click nyo yung next sa ilalim. Ganun din sa address, makikita nyo lahat ng information, fill up nyo lang isa-isa. And then sa ilalim, meron ding next at i-click nyo lang din yun. At susunod po ay mga contacts naman. So enter nyo lang din lahat ng inyong contact information at sa ilalim, ganun pa rin, click nyo lang din yung next. Narito na po tayo ngayon sa heirs, fill up nyo lang din lahat. And then pagkatapos nyo, click nyo lang yung next sa ilalim.
At sa members category naman, dito ay meron tayong selection. Okay, mamimili lang kayo kung kayo ay employed or not. Okay, and then ganun pa rin, click yung next pagkatapos. And then sa dulong-dulo, makikita nyo yung employment history. Okay, so ganun din, fill upan nyo lang and then click next sa ilalim. And then pagkatapos nun, summary na ng inyong mga pinilapan. So i-review nyo lang lahat ng inyong pinilapan kung tama. At kung meron kayong gustong itama, pwede nyo pang itama. Nakikita nyo yung back. Click nyo lang yung back para bumalik kayo doon sa meron kayong pagkakamali. Okay? Otherwise, pag tingin nyo tama na lahat na in-enter nyo, click nyo lang yung submit registration. Okay? So pagkatapos ng submit registration, pwede nyo na makuha ang inyong Pag-ibig tracking number. Okay? So, sasabihin nyo sa inyo, congrats, you're done. Take note of your registration tracking number. Yan yung R T N. Okay, sabi niya, you have successfully registered. And then pangalawa, your registration tracking, tracking number is, yan po yung nine two four one. And then, after two working days, you can verify your permanent Pag-ibig I D number. Okay, by visiting virtual Pag-ibig through U R L o website. So, po pwede rito at po pwede rin pong pumunta na kayo diretso sa, sa branch ng Pag-ibig. And then, bibigyan niya rin kayo ng tracking number para pwede nyo na rin magamit kung kayo ay gusto nyo nang mag-remit ng inyong contribution. And then number two, kailangan mo nang pumunta sa pinakamalapit na Pag-ibig branch para ma-process na ang inyong application. Dala nyo lang ang inyong mga basic requirements katulad ng birth certificate, mga I D, at, uh, kung kayo ay married, marriage contract, kailangan din po yan, at mga birth certificate ng inyong anak kung sakaling gusto nyong i-apply. Okay? At number three, syempre maghihintay na lang kayo ng approval at kapag ka na-approve na ang inyong application, makukuha nyo na kaagad ang inyong permanent membership I D. Meron po tayong mga ibang videos tungkol sa Pag-ibig at, uh, katulad niyan, meron tayong M P two na ang five hundred pesos mo pwedeng maging milyon. Pwede, meron din tayong Pag-ibig ma-, kung gusto nyo mag-loan for the first time, meron din tayong calamity loan, meron din tayong M P two savings, mga dapat malaman bago mag-loan sa Pag-ibig. Okay, so hanggang dito na lang po at, uh, sana na nakatulong uli kami sa inyo at huwag niyo lang pong kakalimutan na mag-like, subscribe at hit nyo na rin ang bell para updated kayo sa ating mga future videos. Mula po sa Promag T V, maraming maraming salamat po sa panonood at God bless.